You.
Thank you,
Sir. Thank you. Thank you for giving me this drink, ano, Paskwa, Paskwa.
Uy, sir, pamasko pala daw <laughs> sa kanya, sir. Ay, thank you, nanay. Thank you,
Tapos na yung Pasko, Nay.
Hindi na ako mamroblema, Nay.
Kaya nga maabot lang ang grasya na.
Nay,
Kainin ko nga sa saging.
Kamusta ka na?
Oh.
Saging, Nay, oh.
Uy.
<laughs> Tawa si nanay kanina.
Ako, sir, kung alam mo lang.
Thank you daw.
Ang champurado hanggang gabi, wala na. Ito na lang natitira, oh.
<laughs>
Oh. 60 pesos yan. Oh, ito na lang. Haluan ko na lang ito naman mamaya ng kanin.
Kamusta na, Nay?
Kain yan siya ng kain.
Lakas kumain si nanay ngayon, ah.
Kain siya. Ayan, sir, oh. <laughs> Na ano siya? Ayan, oh, nagkanda sugat. Nahulog, oh, ayan, oh. Black eye.
Nahulog ka, Nay? Saan nahulog?
<laughs> Dito.
Ba't?
Pagising ko ng umaga, nasa ilalim na siya, gumagapang na. Yung paa ni nanay, kahit noon pa, hindi na yan madiretso, kahit anong masahe namin. Kaya kahit anong ayos ko, pahigain ko sa kabila, hindi na talaga madiretso yung paa niya. Ganyan na talaga siya.
Baluktot na talaga, ano.
Baluktot na siya.
Ay, oo nga, meron si nanay, ah. Nahulog, ah.
Nahulog siya. O, tingnan mo, sir, oh.
Hala.
Bulo, oh. Pagising namin ng umaga, nandito na siya.
Nay, masakit mata mo, Nay?
Oo, masakit to. Palagi niya. Ayan, sir, oh.
Hindi, dapat ano. Kawawa naman si nanay.
Yan sa likod ng ulo niya.
Kanina diri sa simbahan.
Sabi niya, magtuturo daw siya sa simbahan.
Nakadabaan ako.
Oh. Nandapa nga daw siya. Ayan po, may bukol yan dito. Ito, oh, natama ako.
Kaya nga, nagkaroon ng ano.
Yan, oo. Tapos ito, oh.
Baka malakas pagkakalaglag. Magtuturo daw sa simbahan.
Oo, kanina pa siya nagsasabi. Nagtuturo. Ganun kasi sa sir noon eh. Nagtuturo siya sa school, sa mga bata. Ngayon, parang bumabalik sa isipan niya. Ngayon, uwi daw kami, magtuturo pa daw siya.
Magtuturo ka, Nay?
Tuturo siya eh.
Nay, magtuturo ka?
No, gatudlo ka sa simbahan, no? Sa simbahan? Oh. Turo nga siya sa mga bata. Nakatatlong diaper na nga ako ngayon sa kanya. Maya-maya siya dumi siguro sa gamot na yan.
Tapos po siya, ting maggibaka mo.
Oh, Ay.
Maggibaka po.
Anong shouting?
<laughs>
Oh, tingnan mo yung tiyan niya, oh. Oh, tiyan mo, oh, tingnan mo, oh. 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 Para ka ng skeleton. Yan lang talaga yung ano niya, oh, tiyan niya, oh. Oh. No, ganito pala tayo pag tumanda na eh. Yan, ganun tiyan niya. No. Pero ito talaga, ano to eh, no? Kailan ba to na?
Ba't wala siyang bantay nakaraan? Te?
Hindi, nandito kami. Nakatulog din ako. Pagkagising ko, si nanay dito na. Nakagapang-gapang na dito. Hindi man ako naalis pagka wala na, walang bantay.
Nay, kainin mo to, oh. Saging mo.
Kainin mo yung saging.
Ay, binitawan niya na. Ayaw.
Yan o. Oh, ilaw pa? Ayan.
Hindi na, hinog na yan.
Wag.
Saging.
Kainin mo na yan.
Kain na, Nay.
Kan ano na. Kan ah. Paano siya? Busog na busog yan. Dami niya na nakain ngayon eh.
Ayos-ayos si nanay ngayon ah.
Uy, Oo.
Hindi katulad nung ano.
Palakain naman sila.
Ay, ka na daan ka ito.
Wag na, mamaya. Mamaya na. Mamaya na, ikaw na lang muna. Hindi pa ako kumakain.
<laughs>
Magtuturo ka pa kasi. Turo nga daw siya sa mga bata sa simbahan. Marunong na nga si nanay.
Malakas talaga si nanay ah. Ang galing ah.
Maganda din ang gamot na iniinom niya. Pagka ano, ibalik ko yung doon.
Kay ano, doktora, no? Magaling talaga yung si doktora.
Ibabalik ko na naman. Di ba ito masakit? Masakit ah? Ha? Ha? Ano? Masakit? Kagapon, umiiyak siya kagabi sa akin ng tulong. Tulungan ko daw siya. Sabi ko na ano ba, nilagyan ko to ng mainit na tubig eh. Ang laki-laki niyang kahapon. Pero wala na siguro yan. Dito po, mayroon pa yan dito sa likod eh. Hindi sa sir talaga basta iwanan na si nanay sa bahay na maalis ka man, saglit, saglit lang na minuto.
Oh, dapat hindi mo iniiwanan. Parang may pasa si nanay eh. Oh.
Ito nga sir, oh. Paano sir?
Ano ba, ano yun, may nilagay ka o? Ay, nako, grabe yung ano pala ni nanay oh.
Bumili lang ako, sir. Diyan lang ako. Talagang minuto lang. Hindi ako pwedeng tumagal. Pabili ako ng Ito, sir, oh.
Ang laki na ano, may ano siya sa ulo. Oh. Oo nga eh.
Natakot nga ako dyan eh.
At sa mata. Grabe siguro yung laglag ni nanay.
Nalaglag nga siya dito, oh. Kaya hindi talaga ako pwedeng ano. Maalis man ako, bibili na ako ng pagkain namin dalawa. Talagang balik ako agad.
Masakit ano mo, Nay?
Sakit, ah?
Nay, masakit ulo mo, Nay? Nay? Ha? Masakit.
Laki nito, eh, oh.
Masakit yung ulo mo, Nay?
Masakit to, masakit. Nay, masakit. Masakit. Hoy. Sakit. Sakit na. Kasi buti nga pumuto, dami dugo to eh. Dumugo to eh. Ayan oh. Sabi ko, ano ba to? Binuhat ko siya. Umano agad yung dugo dito sa akin oh.
Kawawa naman si nanay. Dapat talaga hindi naiiwanan dito ng ano, bantay para nalaglag pala siya eh.
Eh ako naman sir, nabili lang ako ng ulam namin kagaya sa umaga. Tatakbo lang ako, bibili ako ng lugaw at saka champurado niya, balik agad ako.
Mm.
Yun nga nangyari, pagbalik ko naman, nandito na siya sa ilalim. Eh buti kung hindi dami naman tao, pagbili ako doon. Kaya Natakot din ako noon eh.
Buti hindi ano. Kung masakit naman yan, ano naman si nanay, oo, mag ano siya.
Rereklamo yan siya.
Buti, pero parang may pasa eh.
Ayan, oh, sir. Ayan oh.
Mm.
Ito talaga, ito oh.
Kaya nga eh.
Hindi naman siya kagabi gumagano niya siya, sabi niya, tulungan mo ako. Sabi ko, ano ba nangyari sa'yo? Dito, binubunutan niya to, ginaganon niya, oh.
Baka masakit ulo niya.
Masakit siguro. Sabi, pinainom ko may pinamik eh. Sabi ko, sige na, uminom ka. Mag-ano. Hindi naman sa nilagnat eh, pinainom ko siya agad ng tubig. Yan po nga eh, oh. Siguro talaga I mean, ano lang ako, saglit na saglit lang akong nawala. Pagdating ko kasi doon, dami rin nabili doon sa mga lugaw, kaya medyo matagal din ako. Pagbalik ko, gumagapang-gapang na si nanay. Kaya pagka walang tao, hindi talaga pwede maiwanan si nanay dito.
Mm.
Talagang tutok talaga ako sa kanya.
Hindi, pag aalis ka na lang, tilagyan mo na lang sapin dito sa baba. Kahit yung malambot, baka mamaya umano ulit. Baka gusto niya tumayo eh. Ni nanay eh. Kaya siguro nahulog.
Hindi, hindi ko na ano yan siya.
O kaya lagyan mo harang na upuan.
Hindi, ay lalo na sa delikado kung may upuan, mamaya magkaanuhan pa sila ng upuan.
Mm.
Yun, first time lang to nangyari kay nanay, eh, katagal-tagal ko ng ano, eh, ngayon lang siya nakabuko.
Kasi siguro pakiramdam niya malakas na siya. Gusto niyang bumangon.
Oo. Sabi ko, Nay, na ano ka? Nakahiga na siya eh. Nung binuhat ko, may agad na umano dito. Sabi ko, ano to? Ito agad nakita ko ito.
Mm.
Kaya pala, mayroon pa rin sa mata niya. Oh,
Tumama yung ano niya, yung mukha.
sa mukha niya.
Nay! Nay! Huwag ka munang tatayo, Nay. Nay, huwag ka tayo ng tayo, ah.
Huwag ka daw muna bumangon. Hindi ka magbangon, ha?
Kasi hindi pa kaya ng ano mo, katawan.
Di pa kaya. Paano nga kasi magtuturo nga daw siya eh.
Mm.
Iniisip niya talagang na malakas siya, magtuturo siya. Wala ka na saging na. Tama na yan, mamaya na.
Naubos niya ano niya. Oh, Nay, may pasalubong ako sa'yo, Nay, oh. Nay!
May pasalubong sa'yo.
Uy, Cheche, hindi sa'yo yan.
Nay, oh. Prutas mo, Nay, oh. Oh. Prutas ka, oh. Saging saka ano to, Nay? Saging, mangga saka papaya, ah. Ito pa, hinugin pa tong papaya. Kainin mo yan, Nay, ah. Sa ito. Sa itong mga ano, prutas, ah. Saging, Nay. Gusto mo pa? Tapos, oh, ito yung ano mo, Nay, oh. Underpads.
Yun, may Naman, Nay.
Underpads mo, oh. Sa'yo yan, Nay, oh. Hindi natin.
Dami.
Di pa niya sana.
Sa'yo yan, sa'yo yan, Nay.
Thank you, thank you. Thank you very much.
Tapos ito. Oh, ito, Nay, dalawang gatas mo, Nay. Oh, isang Bear Brand. Tapos, isang Ensure na malaki.
Ay, thank you, Nay. Sabi mo,
Nay, oh. Ensure ka, Nay, oh. Malaki to,
Tingnan mo lang, may Ensure ka. Tama na, mayroon pa ba siyang gatas doon? Huh?
Oh, ito, Nay, oh.
Dalawa pa.
Dalawa gatas mo para madami kang stock. Ngayon, makakatulong sa iyong ano, Nay, Ensure. Para Lumakas yung ano mo, lumakas pa yung buto mo.
May pinapainom pa rin. Pinipilit niya talagang tumayo.
Nay! Nay! Inumin mo to, ah. Inumin mo, ah. Nay!
Inumin mo.
Hindi niya makita yung gatas. <laughs> Hindi mo. <laughs> Agit lang, Nay. Ano natin? Pakita ko sa'yo.
Hindi mo kaya eh.
Oh, ito, Nay, oh. Oh.
Oh.
Inom ka niyan?
Binabasa niya.
Nababasa pa ni Nanay yan eh. Oh.
Binabasa niya. <laughs> Oh, dami kang gatas. Oh, mayroon ka pa nga doon isa, oh. Oo, Pa.
Ayan pa daw.
Dami ah.
Yan pa, Nay. Ito pa, oh.
Salamat.
Nabasa mo pa yan, Nay?
Binabasa niya, sir.
<laughs> Nabasa pa ni Nanay, oh.
Binabasa niya nga yan. Hindi mo yan siya pwede maisahan eh.
Gatas yan, Nay. Gatas. Gatas. Sa'yo yan. Inumin mo yan, ah. O, ito pa, Nay, oh. Ha?
Game lang din, oh.
Ha? Ano? Ano? Hambal mo? Salamat. Pasalamat ikaw.
Yes.
Oh, yes.
Yes. O, ito pa, Nay, oh.
Kilala niya pa yan.
O, Nay.
Kilala niya yan. Magkano yan?
Pambili ano yan, Nay? Champurado.
Thank you. Sabi mo, thank you.
<laughs> Tinitignan niya. <laughs> Ano yan, Nay? <laughs> Nay.
Ano yung mamaya, piki yan.
<laughs> Ano yan, Nay?
Kanya talaga.
Tunay yan, Nay. Nay, tunay yan. <laughs> Nay, sa'yo yan, pambili mo champurado mo. Oo, ha?
Thank you, ah.
Oo.
Thank you daw.
O, tabi mo yan, tabi mo.
Sadak mapagdi bagamos ne.
Hindi ko maintindihan.
Hindi ba oras na ito?
Ano? Hindi niya alam yan.
Tabi niya.
Wala man ako to kape na sa balay. Wala man kayo, wala na pera. Kundi hindi naman, oh.
Wala na raw siya kape.
<laughs> Pambili mo nga yan, Nay.
Tingnan mo si nanay. <laughs> Sir, parang ano na siya, bumabalik ba talaga yung kaisipan niya mga sinang una. Kasi nga, oh, wala na raw siyang kape, wala raw siyang bigas.
Nabalik yung ano niya.
Oo.
<laughs> Wala kang kape na yan. Bibili mo kape yan. Kaso bawal sa'yo kape.
Ay, hindi talaga pwede kape, nanay.
Ayan na lang, gatas na lang, Nay. Ayan yung gatas mo. Madami naman yung gatas mo.
Oo, dami, sir. Ayun pa, oh.
May stock pa si ano, nanay na gatas. Bili mo yan, Nay, ah. Nay, bili mo yan, ah.
Sir, pwede
Sa'yo yan, sa'yo yan. Ibili mo yan, ah. Ah, pambili mo yan, pambili. Hawak mo yan, hawak.
Tinitingnan niya.
<laughs>
Hindi niya alam yan eh.
1,000 gani niya.
Ay, alam niya, sir.
Plastic lang.
Ay, akala niya daw plastic lang.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you very much, Lord. Lord, thank you.
Alam niya, 1,000 pala yan.
Akala niya daw plastic lang.
Plastic.
Damo gid lang ko pera na nabigyan ba ko sige. Wala, imposible sa Diyos. Basta napangayo ka lang ng tulong sa iya.
Nakasalita na si nanay. Ay, hindi nga daw sa tulong sa Panginoon.
Pasalamat siya kasi nabigyan daw siya ng ano, ng pera.
Nabigyan nga siya ng pera.
Bili mo pagkain yan, Nay.
Talaga, thank you, Lord.
Bili mo pagkain yan, ah.
Pwede daw.
Oo. Ay, malakas-lakas ka na ngayon. Sige na, itabi mo yan. Sa'yo yan. Tabi mo yan, Nay. Sa'yo yan. Itabi mo.
Sa imo na. Nay, sa imo na.
Oo, sa'yo yan, Nay. Sa'yo. Sa'yo yan.
Oh, may gatas.
Po.
May gatas ka pa.
Po sa mga gift ninyo sa mga daw hindi ta gani kabakal sa habon nga bisan shampoo lang.
Hindi daw kayo makabili shampoo.
Hindi, na pagbigay lang. How much this?
<laughs>
<laughs> Nakakatuwa na, magaling na si nanay, ah. Malakas
Galing na siya. Kahit shampoo lang daw, hindi kami makabili.
<laughs> Malakas na si nanay.
Sir, pwede ko to, sir, ihalo, no? Sa Bear Brand para
Salamat po, ah.
<laughs> Bibili tayo mamaya. Oo, sa'yo na yan, sa'yo yan.
Masaya si nanay.
<laughs> Thank you ka, ha?
<laughs>
Oh, dami pa, oh. Nay! Nay! Oh! Uy. Nay! Oh, dami pa, oh.
What's this?
Oh, English pa tayo dyan, Nay, ah. Tagalog lang tayo, Nay.
Sa amin.
Sa'yo yan, Nay, sa'yo.
Thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. Lord, wala kami na money, Lord. Nabigyan mo pa kami. Lord, thank you, thank you.
Oh, huwag ka na umiyak, ha. Nay, huwag na umiyak, ha. Okay na yan, okay na yan. Ah, para sa'yo yan. Huwag ka na umiyak, Nay, ha. Ayan, papasalamatan ko lang po si Mr. B. Ayan, galing po kay Mr. B yan. Yung mga ano, mga dala natin kay nanay, galing po kay Mr. B.
Thank you, Lord.
Salamat sa grasya na ibigay mo sa amin.
Salamat po, Mr. B, sa ano, no, binili na natin ng Ensure si nanay para pasiguraduhan natin, no, yung malaking Ensure kasi mas makakatulong kay nanay yan. The best talaga sa mga matatanda yung ano, Ensure. At itong pads, underpads si nanay, prutas saka gatas ulit na Bear Brand para laging may stock si nanay. Thank you, thank you po, Mr. B. Yan, salamat po, no. At ito yung mga resibo tayo.
Salamat.
Yung pinamili natin, ha. Oh, ayan. Kaya maraming salamat daw po, Mr. B, sabi ni nanay. Oh. Tuwang-tuwa si nanay.
<laughs> Kasi kanina plastic.
Nay, Nakakatuwa si nanay. Na ano na ulit, sumisigla na ulit si nanay. Yan, thank you po, Mr. B. Ayan, te, pasalamatan si Mr. B, te.
Mr. B, maraming salamat sa iyo po, sir, na malaking tulong po na binigay mo kay nanay, yung gatas at saka yung mga pads at saka yung prutas. Maraming maraming salamat po sa iyo. God bless po sa iyo, sir.